Good day guys, so magpapakain lang tayo ng mga alaga natin. So hindi na nga nililimliman nung takloban natin ni Miss Universe saka ni Tatang yung itlog. So malamang due date na niyan. So ibig sabihin bugok yung itlog na dalawa na pinapisa ako sa kanila. So pero pagkakaalam ko may similya yan. Ito ang may itlog niyan, yung dalawa na yan nasa taas. Yan. So kaso ang nangyari dito, eh sa lapag nga kasi nakaitlog tong hen natin. So ngayon, mataas kasi yung itlogan nila. Kaya ang ginawa ko mga kabi, eh, pinalitan ko ng itlogan. Ito, nilagay ko dyan. Ang nangyari naman, hindi na nilimliman ng hen. Yung kak na lang ang naglimlim. So ang nangyari mga kabi, nabugok na yung itlog siguro. So ang nangyari nga, eh, namatay yung similya ng itlog. So nangyayari talaga yun mga kabi. Hindi ibig sabihin nabugok yung itlog, eh wala nang similya. So yun yung kuminsan kasi mga kabi, nabubugok dahil hindi nga nalilimliman ng maganda o ibang factor mga kahabi. So katulad na lang, yung madumi masyado yung nest nila. So walang masyadong pugad. So yun yung isang mga factor nga na nakakaapekto sa itlog kung bakit namamatay similya ng itlog o nabubugok yung itlog. So hindi ibig sabihin no, na wala nang similya agad yung breeder nyo kapag ka bugok yung itlog nila. Ayan. So baling papakain lang tayo, inabot tayo ng hapon. Ayan. Medyo malulam ngayon dito. So okay naman yung panahon. So hindi tayo nakakapagparonda. Paparondahin muna natin yung dalawang puti natin. Saka si Tacloban, saka yung blue bar natin. Apat lang yung paparondahin natin ngayon. So titingnan natin kung ano magiging resulta. At sana <laughs> maging maganda. So papakainin ko na rin yung mga breeder na to. Ayan. So hindi ko napakain kanina ang tanghali. So nakakatulog ako. So late ko naman na sila nilagyan. Siguro mga alas 11. Nilagyan ko sila kanina ng pagkain. Kaso hindi nga tayo nakapaglagay ulit ng alauna. Ayan. So kaya medyo nagugutom yan yung mga mainakay natin. So bibigyan natin ng medyo marami. So paronda lang muna tayo tapos pakainin na natin itong mga are. So, pinaronda ko na nga yung apat kaso eh, dumapo na agad yung isa. Yung blue bar natin. Pasukin kasi to. Ayan o. Pasukin yan. Pwedeng pang street fight. Mabilis papasok. Ayan. So kahit nakasama niya yung kapares niya, diretso nga siya sa loob. Ayan. Ganyan ang nakasanayan yan. So wag lang siyang uuwi dun sa talagang may inuwian kasing bahay to mga kabi. Wag lang sanang umuwi na ron. At medyo maganda naman din kasi yung linyada nito mga kabi, eh, speed bird nga. So kailangan lang eh, wag lang niya makasanayan yung pag-uwi-uwi nga dun sa nakasanayan niyang uwian.
Ayan, so yung tatlo, rumoronda pa. Itong mga young bird natin kasi na to mga kabi, eh, hindi pa sanay yan. So hindi pa nga natin na-viewing ulit. Yung isang blue bar natin na pinaparonda nun, ayan. So binunutan ko ng buntot at pakpak. Ayan, medyo maiksi pa. So mga 2 weeks pa to, mga karonda na. Yung blue bar natin, ayan. Itong mga ano natin, pang south pa to eh. Itong blue bar natin na to, pang norte natin yan, pang south din. Kaya in case nga na hindi natin mailaro ng norte, pwede naman siya sa south. So wala namang problema. Ayan yung mga young bird natin. So ibang young bird natin, next time pa natin maha-harvest. So tinapon ko na nga yung dalawang itlog dun mga kabi. Kasi nga hindi na nililimliman. So nakita ko rin, butas na nga. Kumbaga parang sumingaw na yung itlog. So parang tuyo na yung itlog, yung laman ng itlog tuyo na. So kaya hindi na siguro nililimliman. Ganun kasi yung mga kalapate. Pero medyo matagal na nga rin yun. Kung sakali na buhay yun, eh parang ngayon nga ata yung due date nun. Wala yung tatlo natin eh. Tumoronda yun. So pakain muna tayo. At baka mamaya pa umuwi yung tatlo natin. So nagpakain na nga tayo ng mga kalapate. Ayan, so ayaw masyadong kumain ni Tatang. Talagang banat na banat na siya. Oh. Gustong gusto nang bumanat. Banatan si Miss Universe natin. Ayan. So kailangan pakainin ko ng solo. So bali ang ginagawa ko rito, pinapakain ko siya ng solo dun sa loob. Para nakakain ng medyo maganda. Ayan. Pagka ganyan kasi medyo malabo na yung mata niya eh. Hindi na siya ganong kumakain talaga. Ayan. Tapos eto. So salitan yan mga kabi, eh, papalit ko naman kumain mamaya. Ito dito yung kabila. Kasi mga breeder natin, napakain ko na. Saka ito. Ayan o. Ito ko sa inyo. So yung dalawang puti natin, rumoronda pa kaya hindi ko mapakita sa inyo. Ito yung choco natin. So last clutch na nila. Blue bar ata yung naging anak o checkered. Parang nagche-checkered pa ata yung anak nila. Ayun o. So hindi siya naging white feather eh. Okay naman, okay lang yung kulay. Kadamot niyang magbigay mga kabi. Kasi dalawang sunod na isa lang yung inanak nila. Ito mga kabi yung dalawa natin. Kinakain na natin. Wala pa yung dalawang puti natin, mamaya pa yun. Kasi medyo may laman pa yung butche nila eh. Kaya konti lang din pinakain ko. Ito, hindi pa sanay ito. Kakalipat lang to. Gagamitin breeder to nung kasama natin. Busog pa siguro.
Ayan. Kung ano na lang natira, yun na lang pakain natin dito. Para gutom. Pakainin pa natin konti. Mga young bird kasi ito, mga kahabi. Kailangan pakainin natin ng konti. Tapos papaliparin ko ulit yung blue bar natin kasi saglit na saglit lang lumipad. Ayan o. Yung mga stock bird pala natin mga kahabi, eh, mukhang puro babae. Eto, sayang. Wala ata tayong barako. Babae eh, no? Mga mukhang babae. Ayan. Ayan. Ayan, tingnan nyo. So, hindi ko pa sure kung may maglalalaki dito. Pero puro mukha nga silang babae. Tapos bumabara-bara ako yung isa na yun. Eh, may pinaparisan dito. Tapos yumuyo ko yung dalawa rito, isa rito, saka isa dito. So, hindi ko napansin kanina eh. Ayan. So, mamaya titingnan natin kung sino ba talaga. Pero baka hintayin ko na na matapos sila maglugo ng ano, o mapalitan nila yung mga lumang balahibo eh, no? Nakita niyo naman siguro. So, saka ako sila pagpapare-parisin. Saka hindi pa naman ito mag-iitlog. So, yung puti, mas matanda sa kanila eh, alam ko eh. So, kapag ka nag-itlog na yun, susunod na yun. So, kasi yun yung kapares ng puti eh, no? Ayan. So, kapag nag-itlog na yun, paparisan na rin natin yung isang puti. Kukuha na tayo ng puting babae, ay lalaki. Para maparisan natin yung puti natin na yun at maparami na natin yung mga puti natin. So, may nagpaparonda, grizzle. So, hanggang dito na lang mga kahabi yung video natin at in-update ko nga lang kayo. Happy flying sa inyo. God bless.